Tayo po'y pinalad na makakausap ang isa na sa itinuturing nating suki ng ating palatuntunan. Medyo lihis muna tayo sa issue ng rally kahapon dahil may isa pa po tayong malaking balita na kinakaharap ngayon.
Rally.
Ito po'y tungkol Super Typhoon category po ang Bagyong Nando.
Super typhoon ito. Mm.
At isa po sa mga lagi naman, may signal o wala, sabi nga nila na mabanggit o hindi ng PAGASA, dumadaan sa Isabela ang mga ulan at bagyo.
Mm. Mm. Nagla-landfall pa.
Nagla-landfall pa.
Mm.
So tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong governor ng Isabela, si Governor Rodito Albano. Governor Albano, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Gov.
Good morning po, Gov.
Yes, good morning, John Drew, no? Sa lahat na itong pakinig nyo ngayong araw na ito sa umaga.
Po.
Okay naman dito sa Isabela at sa bandang south, wala naman. Sa north, umuulan-ulan ng konti. Pero wala yung hangin, sa taas nagagaling. Eh. Sa taas, nasa taas na taas, hindi nagla-landfall na tumatama sa siguro Lahinis, Luga, Sierra Madre, yung ating bagyo ngayon. At saka yung northern na Cagayan, hindi, yung northern yata ang talagang may tama.
Nababasag pagtama sa Sierra Madre, Gov.
Yung northern na Cagayan.
Po. Alright. So, base, opo, pero Gov, with your indulgence, base po sa pahayag at latest bulletin ng PAGASA, signal number 2 ang Isabela, ha?
Doon yung may tama. Hindi, pero signal number 2, hindi naman nangalahati sa signal number 5. Pero nagka-preemptive evacuation lang kami sa mga coastal towns. Ipadadala ko sa iyo yung mga datos mamaya. Coastal towns, kasama na rin yung bayan ng Echague, yung sa mga barangay doon sa may baba ng Echague. So, pero yung mga coastal talaga nag-pre-evac na kami kasi ano yun, mararamdaman doon yung bagyo eh.
Po.
Mm.
Alright. Wala na bang maituturing na pasaway o matigas na ulo sa Isabela pagdating sa ganitong mga sitwasyon, Governor?
<laughs> Sa coastal, wala naman sa coastal. Eh, bawal nga sa amin yung uminom eh, sa labas. Pagka ano, sinasara namin yung mga nagiinuman. Siguro sa bahay, pwede sila uminom. Pero konti-konti lang yung pampatanggal ng lamig.
So pag nadayo pala kami ni Drew, sa loob ng bahay tayo. <laughs>
<laughs> Oo, kung malamig, lalo lang pag naabot lang hanggang ngayon lang, papuntang Disyembre, eh, malamig na malamig.
Ah, malamig.
Opo.
So pampainit lang at saka para medyo alerto lang konti. Yung medyo romantic, ano, romantic
Yun.
tipsy.
Yung mga tipong Rodito ay malapit sa romantic.
<laughs> Kasi bad weather eh.
<laughs>
<laughs> Okay yun, like yun.
Anyway, tayo po'y tumatawa lang para medyo gumaang ang dating ha, kasi kabi-kabila ang malalaking storya. Pero anyway, alam naman natin, kayo mismo nagsasabi, Governor Rodito, na kahit hindi na mo-monitor ng PAGASA, pero talagang dumadaan sa Cagayan, sa
Oo.
Given na given na eh.
Isabela. Oo. So, Ibig sabihin, wala na ba talagang poproblemahin kahit anong signal lang dumapo dyan sa lalawigan ninyo, Gov?
Kasi sanay na sanay lang kami. At saka yung PAGASA, nag-meeting kami nung isang araw, yung PAGASA sa Isabela. Wala naman, hindi naman masyadong inalerto yung ano. Siyempre, nakaka-nervous lang yung ano yun, sabi, super typhoon, super ano, ganito, ganito.
Po.
Pero actually, mataas yung hangin eh. So, pasalamat tayo sa Maykapal na yung hangin nasa taas. Mahirap yung bumababa yung hangin, yung landfall talaga, na makikita mo yung eye of the storm na pumapasok doon, yun ang nakakatakot.
Po.
Pero sa awa ng Diyos, ewan ko, baka talking too soon tayo.
Opo.
Alam mo naman yung bagyo, pabago-bago lang isip niya.
Opo. Predictable yan eh.
Kaya nga bagyo, di ba?
Yes, opo, opo.
Oh, unpredictable eh. So, dasal-dasal na lang at yung sure, eh, hindi naman natin mapipigilan dyan, John Drew. Wala naman tayong panlaban talaga dyan, kundi ano lang, yung i-mitigate lang natin yung ano, samahan na lang ng dasal.
Opo, at samahan ng dasal at mitigation.
Eh, mga Pilipino, ganyan eh.
And speaking of calamity, eh, kamusta naman po yung, of course, eh, syempre may kasama po mga pag-ulan yan, yung mga flood-prone areas po, Gov, lalo po yung mga mabababang lugar.
Yeah. Oo. Okay, yung Lower Vega ng Isabela, yung may mga unpassable bridges kami, no, na yung tinatawag na overflow. Yung overflow bridge talaga yan, pagka tumataas yung ilog, kaya nga overflow, talagang ilaalod yan, pataas, ano. So, yun, mga unpassable yung sa Cabagal Santa Maria Bridge, yung sa Alicaocao, sa Kawayan, medyo unpassable po yan.
Opo. Mhm.
Pero, alam mo, in spite of that, ano, kami sa Isabela, ano yun, eh, very resilient na kami. At saka yun lang, kinakabahan kami doon sa mga nangyayari dito sa Maynila, ano, nakaka-disrupt lang economy. Tapos, pangalawa pala, sana hindi ba ano yung palay production namin ngayon dyan sa Isabela.
Yun, oo.
Yun lang nakakatakot eh.
Malapit na mag-anihan eh.
Kasi, tanda mo, oo, kasi at Isabela, 42% ng Metro Manila, kami nagsusupply ng bigas dyan eh.
Opo.
So, kung madidisrupt yan eh, sayang na naman yung bumper stock sana natin para bumaba ang presyo ng bigas at hindi na tayo mag-import.
Opo.
Yun ang pinaka-importante.
Gov? Opo.
Well, yeah. Drew.
Gumagana ba lahat ng flood control project <laughs> dyan sa Isabela?
<laughs> Oo. Oo naman, at least mapasalamat ako, walang ghost project doon. Pinamonitor namin mabuti yan eh. At saka nagpapasalamat tayo kay Pangulong Marcos na gayon, sa gayon, i-require lang niya yung ano, yung kasi dati ila-accept namin yung mga projects eh, yung mga lokal. Eh, nawala yun eh. Nawala yung acceptance, eh, parang binaliwala lang binaliwala yun. Pero ngayon, babalik tayo sa acceptance ng mga projects para makita talaga natin kung ano yung kabuuan ng proyektong yun.
Po.
Kaya naman tinanggal yung loan kasi nagkakaroon ng ano, kung magkaaway yung gobernador tsaka yung congressman o yung nagdadala ng project doon.
Tama.
Siyempre ayaw pirmahan ng governor, ganyan. At, alam mo na, Bisa halo-halo politika, tapos nagiging layer lang corruption yung last signature, di ba?
Po.
Kasi sabihin sa'yo, hindi ka makakakolekta kung hindi ko pipirmahan yan. So, di ba, may palakot eh.
Po.
Pag may palakot yan, nagiging isang level ng corruption na naman yan. Oh, di ba?
So makatitiyak po, apo, makatitiyak po ang mga taga-Isabela, Governor Rodito, na walang nakakatakot na proyekto sa inyo, yung tinatawag na Guni-Guni at saka Mamaw Project, Ghost Project.
Kung tatakutin ka, like, oh, Wala ganon. Wala ganon. Takot yung mga DP sa amin sa mga ganon na sitwasyon kasi, alam mo, kaya nga kami doon sa Isabela, kami, lagi kami mga unopposed, ano, hindi sa pagmamayabang, ano, Drew, John, ano, lagi kami walang kalaban doon sa tuwing eleksyon kasi nakikita naman ng tao. Ilalagay talaga namin yung mga proyekto dumarating galing Maynila.
Po.
Okay? At saka hindi naman substandard yung mga nagagawa namin, except na lang kung force of nature talaga, na raragasa talaga yung, alam mo lang, yung, alam mo naman ang river, Drew, Joel, eh, nagrarumble lagi yan eh, di ba?
Po.
At saka nag-overflow yan eh.
Lalo yung Cagayan River, no?
Eh, hindi na, yes, masyadong mighty. Kung talaga, kung alam mo, mighty na mighty yan.
Apo.
Pero pagka-summer naman, very, ano yan, docile. Yung parang, ano ba, parang malamya. Pero pagdating ng monsoon season, yun, rumaragasa talaga siya.
Po.
Oh.
Governor Rodito, with your indulgence, ito pong gaano niyo po kakilala ang bagong talagang House Speaker sa katauhan ni Congressman Bojie Dy?
Yeah. Yeah. Para kong kapatid yan, ano yan, naging vice governor niya ako nung 2010 pa kami magkasama niyan. Kami yung nag-alunsod sa pinapalalo namin yung aming tambalan laban kila mo ba si Grace Padaca, masyadong ano yun, di ba?
Po.
Masyadong malakas dati yun. Natalo namin yun. Ako yung vice governor niya. Tapos noong 2013, hindi lang ako nag-vice governor sa kanya. Tapos 20, after no 20, kailan ba ako tumakbo governor? Tumakbo ako governor 2019, siya naman yung naging vice governor ko. Tapos for two terms. Tapos ngayon 2025, <laughs> sabi ko sa kanya, Bojie, kailangan tumakbo kang congressman kasi puro mga bata ito mga congressman natin, medyo ikaw muna mag-alaga sa kanila. So sa awa ng Diyos, naging congressman siya, tapos wala siyang kalaban.
Yan, House Speaker pa.
O, tapos bigla-bigla, ngayon, akalain mo, ano yun, speaker, di ba?
Opo.
So, congressman, from congressman, kami yung nagplano, pagiging congressman niya, eh Diyos lang yung nagbigay ng pagiging speaker niya.
Po.
Makakaasa po ba tayo sa matibay na liderato ni Speaker D, Governor Rodito?
So, alam mo, ang galing lang pulso yan sa tao eh. At saka bumababa talaga siya sa tao.
Mhm.
Yun nga yung first ano niya, nagulat nga yung mga congressman, nakita nila sa South Lounge sa kumain eh.
Mm.
Kumakain naman yung speaker sa South Lounge, pero ngayon, parang siyempre, puro mga bata na yan, Joel, ano, hindi lang namin ka, ano yun eh, kabatak yung mga, hindi lang namin kabatch yung mga congressman ngayon, hindi katulad doon eh.
Mm. Mm.
Kung makita mo yung mga congressman,
Alam ko, kabatch mo pa si dating House Speaker Mitra, di ba?
Sino?
<laughs>
hindi, oh,
<laughs> Tagal na.
hindi, Venetia naman, ikaw naman, oh.
Ang tagal na nun.
Ay, hindi po ba?
Hindi naman si House Speaker.
Ay, hindi. Si Manong Joe de Venecia. <laughs>
Mas malala, ano.
Hindi, si Belmonte na yata inabot ni sir eh. <laughs>
Hindi, si De Venecia pala abot ko nung una,
Iyo. Oh, tama.
Ah, okay. At least umaamin
mga
De Venecia.
si Gob. <laughs>
ano, oh, naabutan ko pa nga si Cole eh, si Villar eh.
Ah, okay.
<laughs> Speaker, di ba? Oh, si Villar tsaka si Loli Fuentebella eh.
Opo.
Si Loli Fuentebella, patay na eh, Speaker Loli Fuentebella, eh, favorite ko speaker.
Po. Mm.
3 buwan lang yun eh. So, pero ako'y ano, no, umaasa, no, na gayon si Bojie, mag-i-introduce ng mga reforma yan sa Congress na maganda.
Po.
Kasi unang-una, hindi lang naman din nila kailangan ng ano eh. Si Bojie pinaka mabait na leader yan ano sa kanila ano.
Mm.
Saka well ano na eh, well established na rin yung family niya, yung mga anak niya, maganda yung pagka ano yung breeding ng mga anak niya ano.
Mm. Mm.
Kita mo, asawa niya lang yung kasama niya doon sa ano, hindi na sila nagdala ng ano ito, mga pamilya no, doon sa pag-oath-taking niya. Nakita mo yung magandang asawa niya lang yung kasama doon.
Mm.
Doon sa oath-taking niya, dalawa lang sila.
Gov.
So magdadala ng simplicity yan sa Congress, hindi yung ostentation display lang mga kualolo.
Po. Mm.
Walang nepo-nepo, ganun ah. Nepo babies.
Wala tayo huwag tayo umasa ng mga lepo-lepo kay
Opo. Gov.
Ah, okay.
Bojie.
Huli na lang with your indulgence, Governor.
Mabait na. Yes.
Speaking of closeness ninyo kay Speaker D, may napansin kami ni Kuyang Drew na isang gwapo ron sa katabi niya.
Speaker. Oo nga.
Medyo hawig sa isang Albano. Tony Pet ba pangalan nun? <laughs>
Si Tony Pet
Yung nagtatawag-tawag dun sa
Oh.
nag-vice governor.
gilid-gilid, oh.
Hindi, si Tony Pet nag-vice governor sa kanya, Drew Joel, ano, nag-vice governor ng 2 terms sa kanya.
Po. Uh-huh.
Oh, tapos, yun nga masama, Drew Joel, eh, pati ako naiintriga sa Ako, binabakbakan ako ni VP lagi, lagi sa media, la, ano ito, la, malapit daw ako kay Speaker Martin, la, pareho lang din daw yun, ano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alam mo, kawawa naman si Bojie, wala namang <laughs> kinalaman dyan sa ano na yan. O, kaibigan ko si Martin, pero hindi naman ako lucky ni Martin.
Right. Mhm.
Kasi nakasabay ko siya for ilang congress na ano, amin ko magkaibigan kami.
Mhm. Mhm.
Pero tagal doon, hindi naman umaabot na sa mga trabaho-trabaho.
Tama. Right. Gov, nasa inyo po ang pagkakataon.
Yun naman.
Baka may karagdagan pa po kayo mensahe, lalo't dadaanan naman ng Nando yung area nyo sa Isabela.
Baka may mga panawagan pa kayo, Gov.
Governor, panawagan po.
O hindi, ano na, dasal-dasal na lang. <laughs> Ako naniniwala ako sa dasal eh. Pagka, ano, mga 70% to 80% nakakatulong yung dasal eh. Pero mag-ingat-ingat din at huwag tatanga-tanga doon sa, ano ito, sa darating na bagyo.
Alright.
Okay?
Opo.
Oo, tama. May punto naman si Gov.
Thank you, John.
Opo. Alright. Maga, hindi na kailangan i-memorize yan.
Okay.
Oo nga eh.
<laughs> Alright, with that, Gov. Maraming salamat sa pagkakataon, ha.
Okay.
Ingat po kayo.
Oh,
Good luck.
Ingat po kayo, Gov.
Good morning.
maraming salamat din, John Drew. Oh, sana magkape lang na tayo minsan. Okay.
Opo.
Sige po, opo.
Thank you.
Hinihintay lang namin yung imbitasyon mo.
Thank you, thank you. Thank you very much.
<laughs>
Okay. <laughs> Yan, busy pa eh.
Thank you, sir.
Okay. Thank you
Alright.
Ingat po, ingat.
very much.
Thank you po.
Salamat. Good
Bye-bye.
Opo.
luck.